PBBM, pinatututukan ang epekto ng El Niño sa ekonomiya ng bansa. Narito ang NEWSCOOP ni Judith Estrada Larino.
Inatasan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan na tutukan ang epekto ng El Niño phenomenon sa ekonomiya ng bansa. Ayon kay Pangulong Marcos, mahalagang kaagad na umaksyon upang hindi tumaas ang presyo ng pagkain, lalo na at posible anyang abutin pa ng hanggang halos kalahating taon ang tagtuyot. Dagdag pa niya, bagamat maganda na ang takbo ng ekonomiya, hindi pa rin dapat magpakakampante dahil meron pang mga hamon na posibleng maging dahilan ng pagkasira nito. Pagdidiin pa ng Pangulo, hindi lang pagpapalago sa ekonomiya ang hamon sa administrasyon, kundi ang pagtiyak na mararamdaman ng publiko ang pag-unlad, lalo na sa sektor ng infrastruktura, pangkalusugan at edukasyon. Yan ang aking news scoop. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.